Hello guys, magandang magandang araw po sa inyong lahat. So, ito ang inyong Ate Dhang para ho magbigay ng isang mantra or isang magic square na gagawin po ninyo ito kung kayo po ay may mga business. Ayan guys, may mga business kayo na gusto ninyong lumago. So, ayan guys. And ito po ay gawin ninyo ng may paniniwala. And tutulungan po kayo nito guys para ho kumbaga mag-expand ho yung mga business ninyo. So, dito guys, pasensya na kayo, si Ate Dhang po ay hindi kumbaga eksperto sa pag-drawing. So dito guys, isulat ho ninyo ng maayos itong mga numero na ilalagay ko dito guys. Sa mga may business na gusto ninyong kumbaga lumaki o gusto ninyong yung business ninyo mag-expand ng mag-expand, ayan guys. Ito po ang mga numero na isusulat ninyo dito guys. Pakatatandaan ho ninyo na kailangan ninyong gayahin yung numero pagkakasulat. Ayan. So, lalo na ho sa may mga, kumbaga gusto ninyong marami kayong shop. Ayan, so, kumbaga hindi kayo yung isang businesswoman o businessman na hindi nakukontento. Kumbaga gusto ninyong umangat, gusto pa ninyong mag-expand, marami kayong pangarap sa buhay. So ayan guys, kung gusto ninyong talagang maging yumaman ng yumaman, huwag kayong mag-focus sa isang source of income na tinatawag. So kailangan ninyong, kung talagang gusto ninyong maging lumawak ng lumawak, magkaroon ng maraming brands, magkaroon ng maraming ano, ito guys ang gawin ninyo. Dapat po guys, gawin ninyo ng may paniniwala. Ayan. And ito guys, habang sinusulat ninyo ito, imagine ninyo na ilang shop na or ilang business ano na, na may plaka, may title, may mga ano na, may mga, kumbaga may mga placard na yung mga ano nila, yung ganito, yung Marami na kayong, kumbaga, nabuksan. Meron na kayong mga branch sa iba't ibang lugar. Ayan, ganyan. Imagine ninyo yan, guys, na ano ninyo. So, dito, tignan niyo yung pagkakasulat niya, guys. Siguro naman maliwanag. Pero dito, guys, kailangan po ang red na pen. Isa mas po na red po siya na pen. Yun po yung sinabi, red na pen po yung kailangan. So, dito, guys, dito sa baba niya, ito po yung pangalan ng may-ari. Yung pangalan mo. Yung pangalan mo mismo, yung pangalan mo. Siyempre, kapag ikaw ay kukuha ng mga permit, kapag ikaw ay kukuha ng mga ano, guys, yung pangalan mo talaga ang ilalagay mo dito. So, ilagay ko dito, Dang. Tapos, ito gawin ninyo, guys. Yan. Kumuha kayo ng mga, alam nyo kung gusto ninyong i-laminate ito, 'di ba? May mga laminate, may mga machine laminate. Gusto ninyong i-laminate, ayan guys, make sure yung pangalan nyo nandyan na. Gusto ninyong i-laminate ito, pwede ninyong i-laminate. And then ito guys, bawat pwesto o bawat ano sa bawat pwesto na pera ninyo, ilagay ninyo ito doon sa kaha as a magic, guys, sa magic na tutulong pa na mag-expand na mag-expand o ano guys, makikita mo yung changes nito guys. Ang sabi doon, makikita mo yung changes nito guys within 21 days. Ang cycle po ng mga ganitong bagay is 21 days. Kaya kung kayo hindi nananalo o hindi kayo nag-aano guys, yung mga sigil sign, mga ano guys, depende po yan sa vibration ninyo. Pero itong mga ganitong bagay guys, itong mga for business or something sa mga ganito, 21 days po yung pagkakasabi. So, ayan guys, nyo yung sales ninyo, mag-increase yung sale ninyo, mag-increase lahat-lahat. Ayan guys, and then hindi ninyo namamalayan, meron na naman kayong pondo para mag-open na naman ng isang shop. So ito guys, kung kayo po ay isang gusto ninyo na marami kayong kumbaga income, marami kayong pangarap sa buhay, ayan. Yun po yung marami kayong goal na gustong abutin sa inyong buhay. Hindi lang, ano, tama na yung sari-sari dito, tama na to, may sahod naman ako, nakakakain naman ng tatlong beses sa isang araw. Ayan guys. Hindi ko po kayo dinidiscourage, but pero kung kayong gusto nyo talagang lumago o guminhawa ng guminhawa yung buhay ninyo, don't focus po sa sahod lang ninyo. Mag-focus po kayo sa business. Ayan, yung mga racket, kailangan may tatlo o dalawang racket kayo. Ayan, kung kaya pa ng katawan ninyo, ayan, damihan pa ninyo yung mga racket ninyo. So, dito guys, kailangan pong nakaganyan siya. Nakaganyan siya. So, ilagay lang ninyo sa business niyo, any business na ano guys. Pero ito guys, ang gawin ninyo, Itong papel na to, just in case na wala kayong pang-laminate, ayan guys, ang gawin ninyo, i-roll ninyo siya ng ganyan. Pero kung pwede ninyong ipalaminate and ilagay lang ninyo sa business ninyo. Kung wala kayong pang-laminate guys, ilagay lang ninyo ng ganyan and ilagay ninyo sa kaha. Pero kung meron kayong pang-laminate guys, iganyan ninyo, ilaminate ninyo siya. Ilagay lang ninyo dyan guys, and ito po ay makakatulong. Ayan, yung kung saan lagi mong nakikita na ikaw ang business owner, ayan guys, ilagay mo lang doon. So, syempre naman, kung ikaw ay isang business owner, eh, hindi naman ho lagi na hindi mo binibisita ang iyong shop kasi importante yon na puntahan mo din. Kahit na ba, kumbaga, sinasahuran mo yung mga empleyado mo, yun guys, kung may tiwala ka sa kanila, ayan, dumarating lang yung pera, pero kailangan mo din puntahan ang inyong mga shop. So, dito guys, kailangan lang po yung buong pangalan mo dito. Dahil ikaw naman po yung, kumbaga, may transaction sa lahat, ikaw naman gumagala. Yan po, kahit po business online yan guys, ilagay mo ito sa malapit sa laptop o kung saan ginagawa mo yung online mo o lahat-lahat yan guys, pwede po ninyong ilagay ito. So, eto lamang guys, at maraming salamat po sa inyong lahat and good luck.